Aries, gabay kalusugan sa kidney. Para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, dapat kang maging mahinahon ngayong araw at huwag magagalit. At iwasan ang sawsawan na may patis o toyo na may sili. Ang ayon na inumin ay orange juice o Sprite, sa merienda at banana cue o sumang kamoteng kahoy. Ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Taurus, gabay kalusugan sa kidney. Para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, awasa ang mapagod ng husto pag malapit ng gabi, at iwasan nakaupo ng tatagal ng 2 oras, dapat tumayo kahit ilang minuto, at iiwasan ang pagkain na misbo at lahat ng klase ng sitsaron. Ang ayon na ulam ay gulay na ginisa na may saluyot, at sa prutas ay saging na lakatan. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Gemini, gabay kalusugan sa kidney. Para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, laging relax ang isipan. Dapat pag mag-iisip ng malungkot ay bawal muna, at iwasan ang mga lamang loob ng isda, at inihaw pagkain. Ang ayon na ulam ay ginataang manok na may garbanzos, at sa merienda ay cassava cake o kamote cue. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Cancer, gabay kalusugan sa kidney. Para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney, huwag ka muna ay exercise ngayong araw at iwasan lahat ng frozen foods at saka bituka na lamang loob at dugo ng hayop. Ang ayon na inumin ay root beer o pineapple juice. Sa prutas at bayabas huwag kakanin ang buto. Ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney.
Leo, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina. Ngayong araw ang kidney, pag-driver kung malayo ang biyahe dahan-dahan ang pag-inom ng tubig at huwag madalas. Kung kaya huminto at tumayo ng ilang minuto, ay maganda para sa iyo. Ang iiwasan pagkain ay mga inihaw at masesebong sabaw. Ang ayon na inumin ay orange juice o Royal True Orange. Sa merienda ay nilagang saging na saba o nilang kamote ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan. Ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Virgo, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan na humina ngayong araw ang kidney. Iwasan muna ang lahat ng klase ng delata at sawsawan na kamatis, at mga lamang loob, at iwasan din ang magalit. Ang ayon na ulam ay masabaw tulad ng tinulang manok na may karamaihan ng luya at papaya ang gulay. Ang ayon na inumin ay root beer o pineapple juice. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Libra, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina. Ngayong araw ang kidney, maging masaya ang nasa isip, huwag malulungkot at iwasan muna ang alak at sigarilyo at dugo ng hayop at karne ng kambing. Ang ayon na ulamin ay ginisang gulay na walang okra, at sa inumin ay soya milk o Royal True Orange. Ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Scorpio, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina. Ngayong araw ang kidney, huwag maghihipo ng malalansa at iwasan ang pagkaingkalye at sala ng klase ng sitsaron. Ang ayon na inumuan at pineapple juice o buko juice na sarili mong gawa. Sa merienda ay binatog o sumang kamoteng kahoy. Ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Sagittarius, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina. Ngayong araw ang kidney, huwag muna uminom ng maraming malamig na tubig, at iwasan ang mga may shell na ulamin, at iwasan ang magalit. Ang ayon na inumin ay root beer o lemon tea. Sa merienda ay banana cue o nilagang saging na saba. Ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney.
Capricorn, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, iwasan mo muna ang magpuyat, at pag-inom ng malalamig na tubig sa gabi, at umiwas ka muna sa lahat ng klase ng inihaw at sa kadugo ng hayop. Ang ayon na inumin ay apple juice o pineapple juice. Ang ayon na ulam ay tortang patatas, sa merienda ay sumang kamoteng kahoy, o nilagang kamoteng kahoy. Ayon sa gabay kalusugan ng mga bituin, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Aquarius, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, huwag kang magbabuhat ng mabibigat ng madalas, huwag kang mag-iisip ng malungkot at nakakatakot, at iwasan muna lahat ng klase ng delatang pagkain, at saka mga frozen foods, and ayon na prutas sa masanas walang balat kakainin, at sa merienda ay nilagang kamoteng kahoy, o cassava cake. Ayon sa gabay kalusugan ng liwanag ng buwan, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney. Pisces, gabay kalusugan sa kidney para maiwasan ang paghina, ngayong araw ang kidney, iwasan mo nang mag-jogging o magpagod pag malapit ng gabi, wala munang ulam na dang, at iwasang mapagod pa malapit ng dumilim, at ang sawsawan na may suka ay dapat maiwasan. Ang ayon ka merienda ay banana cake, o banana cue, sa inumin ay lemon tea o Sprite. Ayon sa gabay kalusugan ng sikat ng araw, ang mga nasabing bawal ay mag-iipon para mapahina ang ugat ng kidney.